Ayan. Oh, pero yan. Lapit na siya. Ayan. Uulan pa to ng uulan. Naapaw na dito sa amin. Pero hindi naman siya umaabot. Hanggang dyan lang siya. Nung last na umulan. Wow. Oh, grabe oh. Minsan natatakpan pa yung, yung mga ano dyan, mga damo, matatakpan yan. Puro tubig na yan. Minsan umaabot siya dito. Pero hindi siya umaabot, hindi na siya umaabot dito sa amin. Yan. Oh, grabe siya oh. Madami na naman ditong mga isda. Oh. Sige. Ito, pag, pag yan, pag yan lumubog na, hindi na yan makita. Malalim na talaga siya. Pero dito, hindi pa naman siya masyadong malalim kasi meron naman, meron pang nakikita ano doon, oh, lupa. Yun, may nakikita pang lupa doon. Kaya hindi pa masyadong pumupunta dito. Kasi nga tinatakpan siya nito. May wall kasi to eh. Kaya yan yung purpose nito. Pag umulan at umangat yung tubig, hindi sa basta-basta napupunta dito sa amin. Parang yan yung pinaka-wall niya. Hanggang dyan, kasi hindi pa masyado.